Morning guys, dito na naman si Pando. Magluluto na naman ng ulam. Ito ang lulutuin niya, tulyasan. Ayan ang mga gulay na ihahalo. May tanglad at uh, pichay talong. Ayan, na-ready na natin. Hinugasan na natin mga guys, yung isda. Ayan, ayan ang ingredients. At uh, na, nalinisan na. At uh, ito naman ay tatlong pirasong pork chop ay isisigang natin para may sabaw. Ayan, nagpasalang na tayo ng kaldero at uh, ayan, ilalagay na natin yung ingredients at uh, isasabay na natin yung isda. Ayan mga guys, tulyasan pala ayan guys. At uh, ilagay na natin ang talong mga guys. At sili. Ayan, palambutin lang natin at uh, kailangan lutong-luto at uh, ilalagay na natin yung pechay mamaya. Pagluto na yung isda mga guys at talong. Ilagay na natin ang asin. Hindi mawawala yan dahil pag walang asin, walang lasa. Ilagay na natin ang pampalasa mga guys. Ayan guys, kumukulo na. Ayan. Kung sa Bicol, paliputokin muna natin mga guys. Pag nagliputok na yan, kumbaga naglalangis-langis na, ilagay na natin ang pechay mga guys. Ayan. Ito ang masarap na ulam sa maulan-ulan na panahon na naman ngayon mga guys. Ayan, ilagay na natin ang pechay. Ayan guys. Dahil maluto na yung isda at uh, talong, ilagay na natin. Ayan na guys, luto na. Hinaing na natin at kakain na tayo mga guys. Uh, ayan. Ayan, kain po tayo. At ayan. Nakakatakam sa mga shoutout sa mga Bicolano dyan mahilig sa gata. Ayan, magpasalamat muna tayo sa Panginoon. Lord, maraming salamat sa mga araw-araw na biyaya pinagkaloob niyo sa amin. Amen. Ayan, kain po tayo mga guys. Ayan. Liputok. Kung sa Bicol, liputok mga guys. Kain, kain. Samahan niyo po ako kumain mga guys, mga idol, mga mga uragon. At uh, pasuporta naman dyan sa ating mga kababayan, mga uragon. Kung isa kang Bicolano, pwede bang paka-like and share na rin kung nagustuhan niyo yung video. Ayan, sa ating mga Mga followers, subscriber, at maraming maraming salamat po. At nakasahod na po tayo sa ating YouTube channel mga guys. Maliit lang, mga six thousand. Siyempre babawasan pa yan ng one tax. six thousand o five thousand. Babawasan pa yan guys ng kuwan. Pero hindi pa natin na wini-withdraw guys. Nakapasok pa lang sa ating account. Ayan guys. Kain po tayo. Masiramon mga guys. Ayan. Ubos na natin ang kanin. Masiramon kung sa Bicol. Ayan. Namigid kung sa Ilonggo. Ayan. Mga guys, thank you. Thank you, thank you.